Umarangkada na ang STEM on the Go ng Department of Science and Technology sa lalawigan ng Tawi-Tawi. Layon nitong palakasin ang mga kaalaman ng mga mag-aaral sa science at mathematics. Si Rod Lagusad sa detalye. Rise and Shine, Rod.
Aabot sa fifty thousand na mga mag-aaral sa mga probinsya ng Tawi-Tawi, Sulu at Basilan na makikinabang sa dalang traveling exhibit ng Department of Science and Technology, katuwang ang Philippine Foundation for Science and Technology o P F S T. Sa ilalim ng programang ito, inilalapit ang Science, Technology, Engineering at Mathematics o STEM education sa mga estudyanteng nakatira sa mga geographically isolated and disadvantaged areas o G I D A, tulad ng Bangsamoro Autonomous Region in Muslim Mindanao o BARMM. Ito ay sa pamamagitan ng paglibot ng naturang exhibit o STEM on the Go kung saan tampok ang iba't ibang konsepto ng STEM para mapukaw ang interes ng mga kabataan patungkol dito at kalaunan ay pasukin ang larangang ito. Ang programa ay bahagi din ng Science Communication for Innovation Program ng Philippine Council for Industry, Energy and Emerging Technology Research and Development o P S I R D ng D O S T.
We go down to the elementary and to the teachers of the basic education is because it's foundational. You start young para makuha nila yung essence of the knowledge. Dahil na na-embed natin ang science at technology sa murang pag-iisip ng mga bata, kung kaya't lahat po sila ay kayang mag-contribute sa ikauunlad ng Pilipinas.
Kasunod naman ng STEM on the Go sa bayan ng Bongao sa Tawi-Tawi, layo ng lokal na pamahalaan na magkaroon ng ganitong permanenteng exhibit. Ayon sa L G U, malaki ang maitutulong nito para sa mga mag-aral.
This will really boost their um, learning. Marami silang matutunan because of this and lalong maeengganyo, no, yung mga bata sa mas mapapabilis yung learning nila, and at the same time the the teachers also will be will will benefit on this.
Ayon sa alkalde, umaasa sila na sa susunod na taon ay makakapaglaan sila ng pondo para ito ay maisakatuparan. Pero ano-ano nga ba ang kasama sa exhibit? Ayon sa P F S T, ang implementing arm ng programa, bukod sa standard package na kanilang iniikot, meron din silang iba't ibang tema para dito.
Pero maraming nagre-request sa amin, sometimes on health, sometimes on other themes, na we also try to uh, mix and match. Pero ito mga basic, no, na aming iniikot.
Dinivide po namin yung science, yung exhibits according to science, technology, engineering, and math. So that's why we came up with uh, twenty-five. And of course, we referred to the, we had a um, curriculum as our basis, as our basis.
At kasama sa mga pinilahan ng mga mag-aaral para subukan ay ang square wheel. Nakakaiba dahil sa gulong nito, reaction time dahil sinusukat ito ang response ng isang tao, at Van de Graaff generator dahil napapatayo nito ang buhok ng mga estudyante.
Binibigyan natin ng opportunity yung mga students to learn about science in a new way. Uh, aside from the being told about science, dito ma-experience nila yung science. We believe that uh, kapag na-experience mo yung actual effects ng science, it gives you yung lasting impression and uh, positive moments of learning.
Mula dito, makakatulong anya ito para may retention o mas maalala ng mga estudyante ang partikular na topic. Kasabay nito ay gawing masaya lalo na sa mga kabataan ang pagkatuto ng science. Rod Lagusad para sa Pambansang T V sa Bagong Pilipinas.